Pakilala ko lang po ito sa inyo. Ito yung fossilized ng tahong. Maganda po itong pampaakit sa tao. Pampalambot ng puso. Yung may mga masasama po na pag-uugali ay napapabago po nito. Basta tanganin nyo lang po ito. At palagi ring dalhin. Mas maganda sana kung ito ay balutin nyo sa bulak tapos pulang tela. Para kahit lagyan nyo po ng langis, ay hindi basta-basta nawawala ng langis siya. Tsaka po sagrado siya doon sa pulang tela tsaka sa kasi ang bulak isa sa malambot na talagang kanilang tinitirhan. Maganda yun sa kanila eh. So isa po ito sa palubag at nagagamit din ito sa mga negosyo, sa trabaho. Maganda rin ho ito dahil kung kayo may mga among matatapang, ito po yung gamot sa kanila. Basta lagi nyo rin pong ibabad sa tubig na inyong iinumin. Pwede nyo po itong inumin tuwing umaga. Pero ang pinagbababaran po nito, pwede po sa tubig ulan. At higit sa lahat yung kanyang binibertudis, baga. Pwede po sa tubig dagat, mainam din, o tubig sapa. Maaari rin po kayong kumuha ng tubig sapa pero hindi nyo po ito iinumin, kundi yan ay para sa kanila. Yan po yung iniinom ng likha po na mga kalikasan. So kung iinom po kayo, dasalan nyo muna at hilingan po ito. Ganun din po sa kagamutan ninyo kasi nagagamit din siyang panggamot o pangpatibay ng mga ngayon nasa loob natin ng katawan, sa loob-looban. So naglalagay rin po siya ng kabal sa katawan. Kasi ang pong kabibi ay kwan eh. Ika ngay hindi siya nalabas sa kanyang kanyang pinakadepensang matibay at matigas. Pero nananariwa yung kanyang kwan, laman. Kaya maganda rin ito sa ng balat. Sorry ho. Yan po. Maganda po yan. Yung kabibing tahong, tawagin. Ito yung kanyang pinakapuwit eh.
Dito naman tayo sa tatlong persona. Yan. Yan po ang tatlong persona na ma-brown. At baliktaran ho. Ito naman, magaling ito sa mga pangdepensa, lalo sa bala, patalim, kaligtasan na rin ho. At ito'y isa sa malakas na uri din ng medalyon. Dahil siya talaga ay kakaiba. Pero sa orasyon, kumpleto naman tayo. Tsaka talaga mabisa ang orasyon nito. Meron sa kabal, pagpapalakas ng kabal. Ayan. Pangkaligtasan po ito at may mga iba pang gamit ito na tinataglay. Halos kasi panglahatan na po ito eh. Ayan. Yan po ang tatlong persona. Ito naman, ang tawag dito ay hindi po marmol. May nagsasabi pong marmol daw ito. Hindi po ito marmol. Ito po yung ara, o tinatawag na Santo Ara, basta ganitong dikulay. So ito naman, ang ginagawa po nito, ang pinakang abilidad, siya ay nagpapalakas sa mga mutya o mga medalya. Nagkakaroon din po siya ng pagpapalakas sa mga medalya tsaka mutya. Pwede nyo po itong isama sa mga mutya ninyo. Ito kasi yung pinakang bertudis niya. Pwede nyo rin pong inumin kasi po siya ay nagbibigay ng lakas sa pangangatawan at nagbibigay din ng kagamutan. Ito po ay binababad din po sa mga tubig ulan o kaya naman ay tubig bukal. Ayan. Mga sapa na malilinaw po, pwede po sa tubig bundok. Kasi nandun po ang mga tubig bukal. Ayan po. So magaling po siya pag ika nga ay lagi niyong dala-dala at naisama sa mga kapwa mutya o kaya ay medalya. Pwede nyo pong ilapit yan. Huwag nyo lamang pong ilalapit siya sa ano, sa mga dignum item. Ayan. Dito naman po tayo sa ano, sa ito yung pan, yung bato umo na bulik. Siya ay dumidikit sa magnet. Ito ay napakaliit lang ho. Maliit lang. Kaso lang hindi nyo pa rin pwedeng ibaon kasi pero mayroon pong pwedeng pagbaonan ito. Pero maganda po ito. Lalo't ang magtatangan din ay babae na ika nga'y negosyante. Mainam din itong kwan eh, sa mga pampaswerte. Ayan. Kasi po ay siya ay dumidikit sa magnet. Mainam na pampaswerte ang gamit na ito at nagagamit din sa disgrasya, sa lihis na sakuna.
Mainam din po yan at lalo na nga po sa kabuhayan, magaling din yan. Tinatangan po ito na pwede nyo ring ibalot sa kwan po, sa tawag dito, sa ating bulak. Maganda rin po yan sa bulak. Bago nyo po ito balutin sa kwan, sa pulang tela. Ito po ay nagkakaroon siya ng ano, kasi ang naritong mag-aalaga ay mga duwende na maliliit na kulay puti. So, ang inalagaan nyo po dyan, yung mga nakalahok dito na gold. Kung mapapansin nyo, meron po siyang gold sa loob. Yan, meron siyang maunting gold na tinataglay. Kaya po, inaalagaan po yan mga maliliit nating kwan, gabay. Na may mabuti naman pong kwan sila dahil kung kayo'y magpaladasal, ay lagi silang nariyan para makinig sa inyo. At sundin ang inyong mga kahilingan kung kayo man ay palaging nagdadasal at kung kayo'y pinili nila dahil kayo ay may mabuting puso, mas lalo po silang aagapay sa inyo at magbibigay ng mga biyaya at kaligtasan sa buhay, depensa, pinakang protection niyo po siya. Dahil siya ay mainam sa bala at patalim at lumilihis po ang mga kuan, sakuna. Pag kayo meron po nito ay mainam na mainam, lalo na sa mga naglalako. Mainam po ang umo na bulik. Ayan, kung tawagin. So, ito naman yung next po natin. Itong nakuha sa kwan, sa bulalakaw. Ayan. Kakaiba po ito dahil ito ay uri din ng umo. Kaso nga lang ay siya ay mapulang, maroon ang kulay, maroon, medyo maroon. So ito ay lagpasan. Lagpasan po yan. Ayan. Kung makikita nyo, lagpasan siya pabilog. So ito, ang tinataglay po nito ay isa sa magaling pagdating sa mga lakbayin. Mahusay po yan. Yan po ang kanyang abilidad. Nagkakaroon din po kayo ng ika nga'y malubag sa inyong tao, malapit. At hindi po kayo madidisgrasya sa kung anumang mga nakaambang panganib sa inyo. At bagkus kayo'y maliligtas. At ito rin po ay nagagamit din po sa lakas ng katawan. Sa pag-ibig sa kapwa ay talagang hindi po kayo kayang ika nga'y apihin pag meron po kayo na rin. Dahil ito'y isa sa nagpapalakas din ng inyong kalooban. Ayan. Matagumpay rin po sa mga Abilidad. Yan. Pong gamit na ito ay wala pong pinipiling tao. Kumbaga, kung sino mang mag-aalaga sa kanya, ay doon po siya. Ayan. Yan ang kaibahan po ng pula na bato omo na kakaiba. Ito po ay malayo pa ang pinanggalingan po. Malayong malayo pa dahil yun po ay halos dulo na ng Mindoro. Kung makikita nyo po yan, lagpasan. Yan ay mainam talaga sa mga kaya niya, nalalampasan nyo po lahat ng mga pwedeng humarang sa inyo. Kahit yan man ay mga chismosa, mga may galit sa inyo. Yan. Maaari din po itong maipangontra. Sorry po. Maipangontra sa mga kuan, may mga gumagamit ng itim na mahika. Ayan, kaya niya pong tunawin. Kaya niya rin pong maibalik ito sa taong gumagawa sa inyo. Ang gawin niyo po, babad niyo rin po ito sa tubig ng ilang minuto. At syempre, lagi niyo po rin siyang dasalan ng dasal na mga kahilingan ninyo. Ayan. Pero meron din naman po akong ipagkakaloob sa inyo na panawag din ng mga gabay na palaging maproteksyon sa inyo. Yan po. Ay, akala ko pala eh. Sorry po. Wala tayo kanina. So, nakakuan pala eh. Nakamute tayo kanina. Hindi natin na. Ito po yung sa Irok. Pasensya na po kayo at nawala eh. Yan nga po yung tinataglay niya. Magaling sa lakbayin. Pasuko sa mga nuno o masasamang elemento, may mabuting hangarin at talagang nagagamit din sa gamutan at pangkabuhayan. Mahusay po ito sa pagdating sa pangkabuhayan. So, kakaibang uri siya kung makikita nyo. Ay, sorry po. Ayan. Yun nga po yung ibang ano, hindi ko na ipaliwanag diyan dahil nag-mute tayo eh. Naka-mute pala eh. Sorry, sorry po. Hindi ko alam. Wala, hindi ko napansin tong pula kanina na nakamute pala. Okay. Kaya pala sabi ko eh, kuan, para ka kung hindi nyo ako naririnig.
So sana eh nakuha nyo po mga paliwanag dyan. Ang pwede nyo pong gawin diyan, saka na po natin muna i-ano natin, ipaliwanag ito at wala na tayong pang video, mauubos na eh. Ibilad nyo lang po yan sa ano, pagkatapos nyo dasalan at hilingan, ibilad nyo po sa araw. At kung naman Sabado at Linggo, o kung saan kayo pwedeng ika nga'y may time, kung Sabado o Linggo, pwede nyo po silang ibabad sa tubig ulan, o di kaya naman ay sa mga malapit sa may sapa, o malapit sa kabundukan, yung pinakabukal po noon, ay pwede nyo pong kunin at ibabad nyo po. Kung sa mga iniinom naman po, ito, gamitin nyo po yan. Yung pinakakatas niya, inumin nyo, yung mga kahilingan na nariyang dinasal nyo. Ayan. Gawin nyo po yun tuwing umaga. Ito po yung mga iniinom. Tsaka po ito. Nga lang, baka malunok nyo rin, ingatan nyo po. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyo. God bless.